Okay, magandang araw po ulit mga ka- kausapang L. Pagkaumpisa, hindi muna ka-L, mga kausapang L.
Yes.
Ako po ulit si Judge Jing Uyenco Nolasco na isang dating hukom at isa rin pong legal educator. At syempre po ay kasama niyo maglalakbay sa batas na may puso dito po sa ating programang Usapang L. At hindi po po pwedeng uh, makumpleto at hindi, ibig sabihin, hindi makukumpleto ang Usapang L kung wala po ang nag-iisang si Attorney Al Jumrani.
Ah.
Attorney Al?
Nako ha, dapat linya ko yon.
<laughs> Next time, ikaw naman, balik tayo sa dating ano natin ganon.
<laughs> Yes. Thanks, Judge Jing. Okay, at ako naman po si Attorney Al Jumrani, abogado, tagapagtanggol at katuwang sa pag-unawa ng mga legal na proseso na para sa lahat.
Yun. So, welcome po ulit mga ka-L dito sa Usapang L, where we talk about life, love, and the law.
At ngayong episode, pag-uusapan natin ang small claims, isang legal remedy na mas mabilis, mas abot kaya at mas makatao, lalo na sa ilalim ng bagong twenty twenty-two Rules on Expedited Procedures in the First Level Courts.
Yun, tama ka doon, Attorney Al. Talagang mabilis ito, no? Uh, nga, uh, mas practical siya, pero hindi lahat ng kaso kasi ay po pwede na, oh, small claims na lang yan. Hindi po ganun kabilis yun, no, mga ka-L. Um, kaya yun po yung lilinawin natin ngayon sa ating episode. So, ang small claims po ay isang civil action. No? So, hindi po, wala pong criminal cases na covered by small claims. Isa lang po siya, civil, civil action lang po siya, and purely money claims lang po ito. So, talagang ang, kumbaga, ang pinaka-bottom line, pagka nag-file ng uh, isang small claims, may hinahabol kang sum of money. Meron po kayo hinahabol na pera, gusto niyo bawiin yung pera, gusto niyo maningil ng pera, either sa utang ba yan or renta, bayad sa serbisyo. At meron din pong limit doon sa amount na yon. Ito po dapat ay hindi lalagpas ng isang milyong piso, one, uh, one hundred, one million pesos po, exclusive of interest and cost. Na tumaas na siya actually, no? Dati kasi uh, parang four hundred thousand lang po yan. Mm.
Correct. Pero itong one million hanggang ngayon, yun pa rin yung amount, di ba? Hindi pa rin naman siya tinataasan.
Hindi, tumaas na siya nung, kasi before parang four hundred thousand lang siya, di ba?
Hmm.
Before the twenty twenty-two rules and expedited procedures. So dito sa twenty twenty-two rules, yun, tumaas na siya.
Million.
Uh, one million pesos na siya. Kung tama aking pagkakatanda. But eh, basta po yun ha, ang ano po talaga, under the twenty twenty-two rules, one million pesos po ang pinaka-cap niya.
Correct.
Yun.
Ito ay bahagi nga ng consolidated rules na tinatawag na Rules on Expedited Procedures in the First Level Courts na pinagtibay ng Supreme Court noong twenty twenty-two.
Tama. Ah, specifically po, ito pong bago nating rule on small claims, yun po yung Rule four doon sa twenty twenty-two Rules on Expedited Procedures. At ang layunin po nito ay gawing simple, mabilis at hindi magastos ang proseso. Now, ah, sinasabi nga nila wala raw pong abogado, pero linawin lang po natin, ah, ang abogado po bawal lang sa small claims dun po sa mismong pag-attend ng hearing. Yun yung general rule. Of course, may exception po dyan. Pagka, for example, yung abogado yung plaintiff or defendant doon sa kaso, then that's the time na po pwedeng abogado mag-attend. Pero hindi rin po pinipigilan ang isang plaintiff or defendant sa small claims na mag-hire ng isang abogado, no, kung, kung gusto po nila. It's just that ang, ah, kaya tayo may small claims na rule is para po kahit walang abogado, po pwede. Kumbaga sinimplihan siya para nga po dito sa mga simpleng, ah, pangungulekta ng sum of money up to one million pesos, po pwedeng gawin ng kahit po walang abogado at, ah, sa mas mabilis na, ah, pamamaraan. Kasi yung plaintiff or defendant, sila na yung magpapaliwanag mismo sa korte. Yun.
At saka kahit naman may abogado yung mga partido, mas kailangan yung physical presence ng mga partido kasi sila ang usapin ng korte, ng hukom.
Oh, yes. Oh.
Ayan.
Oh.
So, Judge, pag-usapan naman natin ano yung mga kaso na kasama sa small claims. Although nabanggit mo na kanina na ito ay pagbawi ng pera, ano ayon sa rules on uh, small claims yung mga specific cases.
Oo. Mm-mm.
So, ito yung una, utang na may promissory note.
Mm-mm. Oo.
Oh, tapos andyan din yung hindi nabayarang renta, no, under a lease contract.
Mm-mm. Mm-mm.
Andyan din yung bayad sa produkto o serbisyo.
Mm-mm.
At andyan din yung online lending at saka mga credit card obligations.
Mm-mm.
Basta hindi lalagpas ng one million pesos.
Tama. Tama. So yun nga actually yung credit card obligations, yung tinatawag na credit card, ah, parang credit accommodations, yun yung term na ginamit dito sa ating bagong, ah, rule on, on small claims. Tapos yun nga, pinasok doon pati yung mga credit card transactions. No? So hindi po kasama sa small claims yung mga, ah, hindi po natin matuturing na purely money claims. So halimbawa, meron kang, ah, kiniklaim na utang, tapos magkiklaim ka pa ng additional remedies, like may provisional remedies, hindi po kasama yan. O kaya yung mga due to injury, o kaya moral and exemplary damages, yung mga ganon. O kaya sa government agencies ka magkiklaim, hindi po yan mga, ah, kasama. So yung mga, ah, pinagmulan po ng, ah, utang na to or yung money claim na yon, yung mga nabanggit kanina ni Attorney Al, like yung contract of lease, ah, contract of services, o kaya, ah, contract of loan, lalo na contract of loan, tapos yung mga credit card accommodations, yun.
Ayun.
So tandaan niyo po yung mga uh, K L, kasi yung iba kasi may mga claims sila na hindi naman lagpas ng one million, iniisip nila small claims agad.
Mm.
Di po, kailangan magkasama yan, yung nature of the claim as well as the amount of the claim.
Oo. Tama.
Kailangan pasok doon sa sinasaad ng rules on small claims.
Tama.
So ang mga kaso ito, yung mga kasama po sa small claims ay uh, para lamang sa simpleng monetary disputes, hindi yung mga komplikadong legal issues.
Mm-mm.
Di ba, Judge?
Tama. Tama. Kaya nga pati mga provisional remedy, yung may mga kasamang provisional remedies, hindi pasok yun na small claims. Pagka may ganun na, halimbawa, nanghingi pa ng temporary restraining order or injunction, eh kahit pasok yan sa limit na one million pesos, eh hindi po rin siya maano na small claims, no? Ah, meron pa palang isa, Attorney Al, na ano, yung enforcement ng barangay agreements na basta hindi lalagpas ng uh, one million, no?
Oh, yes.
one million pesos. Pasok po yan sa small claims. Kasi pag higher than that, then doon po naman siya sa summary procedure. Now, uh, sino naman ang pwede mag-file dito at saan siya pwedeng i-file? So, kung pwede po, basta yung, yun nga, yung, yung nagki-claim. So, pwede po yung isang individual, pwede rin po yan, halimbawa, um, partnership, basta authorized yung partner, o kaya corporation, cooperative, at yun na nga, sole proprietor, one person corporation, mga ganyan, no? Pero yun na nga, ang ano doon, pagka mga corporations na, uh, uh, for example, yung talagang traditional corporation, hindi po pwedeng lawyer ang mag-a-appear, no? So, po pwedeng siya yung mag, as president, pero hindi siya pwede mag-appear doon sa case na uh, doon sa hearing ng kasong yun. Yun. Saan naman ang venue?
Nagiging, uh, dagdag ko lang kung bakit uh, hindi pwede ang abogado.
Ay, mm.
Nagiging komplikado kasi kapag ka-abogado ang nag-a-appear. <laughs> Alam mo yun?
Ah, ganun ba? <laughs>
Kapag halimbawa may utang, ang iniisip agad is, uh, meron bang, I mean, is the obligation due and demandable? Was there a demand?
Oo, mga ganun.
Are there defenses allowed under the law? Sa halip na eh, mag-usap-usap or ma- sa halip na ma-resolve agad yung kaso, nariri- may mga issues pa dapat i-resolve kasi ang dami-dami naiisip ng abogado. Kaya hindi, hindi po pwede abogado sa small claims.
Mm.
At ayun din, no?
<laughs>
At ayon sa bagong rules din, uh, tulad sinabi ni Judge, nakasaad sa bagong rules kung sino-sino ang pwede mag-file ng small claims, nakasaad din sa rules kung saan dapat i-file yung kaso or ang small claim.
Mm.
Ayon sa bagong rules, ang venue ay kung saan nakatira o nagnenegosyo ang respondent at hindi yung address ng claimant ang masusunod, kundi yung address ng respondent.
Mm.
Lalo na nga kung ano, Al, Attorney Al, yung uh, plaintiff ay isang, uh, kumbaga engaged in the business of lending, no? Lalo nang magiging uh, material yung, na yung venue dapat kung nasaan nga itong defendant, kung saan siya nakatira or kung nasaan yung kanyang uh, parang uh, place of business, ganun. So pagka dalawa naman, tapos na dalawang defendants, tapos same cause of action naman, for example, joint sila, doon naman nagkakaroon ng choice ang plaintiff kung either, ba, isa nasa Parañaque, isa nandun sa Manila. So mamimili si plaintiff kung saan, no? Either dun sa Parañaque or sa Manila. Hindi pwedeng uh, piliin ang venue sa convenience ng naghabla. Yon.
Ayun. So, thank you for that example, Judge. At kung tandaan po natin na dahil small claim ito, kung parehong nasa isang barangay ang parties, kailangan munang dumaan sa barangay conciliation.
Mm-hmm. At kapag walang ayos, saka pala pwede kumuha ng certificate to file action at magpa-file nga po sa first uh, level court. So yung certification to file action, isa yan doon sa mga magiging documents na kailangan naka-attach doon sa statement of claim.
Yes.
Yun. No? So yung statement of claim po, yun yung, kaya nga ano eh, ginawa pong user-friendly na talaga itong uh, sa small claims natin. So lahat po yan, uh, naka-form na siya talaga. So ito pong statement of claims, ito yung pinaka-complaint. Available po ito sa korte at doon din po sa website ng, actually sa, bukod sa O C A, sa Supreme Court, Office of the Court Administrator, as sa Korte Suprema, may mga links yan para doon. And sa mga bawat korte rin actually meron na po yung forms na yan. So, yun po yung kailangan kuhanin. Hindi po kailangan pa ng formal complaint na ipapagawa sa abogado para po mag-initiate ng isang statement of claim or ng, uh, ng isang small claims na case. Pero syempre, hindi enough na yun lang, no? Na yung statement of claim lang. Ano yung mga dapat na attachments doon sa statement of claim na yon, Attorney Al?
Statement. Okay. Tama po yung sabi ni Judge, no? Ang statement of claim po ay uh, available sa court at sa uh, official website ng Office of the Court Administrator. And we can confirm na very user-friendly siya kasi pag binasa mo may English tsaka Tagalog or Filipino translation.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Kaya alam mo talaga ano hinihinging data eh.
Mm-hmm.
So kahit hindi ka abogado or kahit wala kang abogado, masasagot mo kung ano yung ilalagay mo na information doon.
Oo. Mm.
Now ngayon, doon sa anong nakalakip o kasama ng statement of claim, ito yung mga ebidensya.
Oo.
Katulad ng resibo, kontrata, pati screenshots, no?
Mm.
Halimbawa, naning- naningil ka, tapos sabi, o hindi, halimbawa, nanghiram siya ng pera sa'yo, nangutang siya, sabi mo, okay, sige, papadala ko, i-GCash ko sa'yo, ganyan.
Mm.
Tapos ay doon, may screenshot ka ng pag-uusap niyo sa Messenger, tapos yung GCash mo, parang proof na pinadala mo yung utang.
Kaya tapos yung screenshot din nung sinisingil mo siya, uh, nung sinisingil mo siya, kitang-kita doon na gino-ghost ka.
Mm. Mm-mm.
Ganyan, sige, isama mo yan na gino-ghost ka. <laughs> At saka syempre yung mga demand letters. At saka kung meron kayong mga affidavits ng mga, kung meron kayong mga witnesses at nakagawa kayo ng affidavits, i-attach nyo rin to doon sa statement of claim ninyo.
Ah. Tama. Pero linawin natin, Attorney Al, dito sa small claims, uh, affidavits lang, yung regular affidavits lang ang kailangan. Hindi po kailangan ng uh, judicial affidavits dito. Unlike po dun sa nabanggit natin dun sa previous episode natin sa lawful detainer at saka sa uh, forcible entry or ejectment cases at sa ibang summary procedure cases na kailangan judicial affidavit po. Kasi yung judicial affidavit, ito po yung naka-question and answer form. Dito po affidavits lang, yung simpleng affidavit. Pero ang mahalaga rito, dapat po itong affidavit na to, yung base po sa personal na kaalaman noong gumawa ng affidavit na yon. So, pag, or based on authentic records, of course. So, pagka hindi po ganun ang nilalaman ng, ng, ng affidavit, ay po pwede rin po siyang, uh, kumbaga, tanggalin, no, dun sa records. At kung wala po yung affidavit, actually, um, parang isa yan dun sa ground sa pwedeng ma-dismiss yung uh, uh, statement of claims or yung complaint nga for small claims, no? At uh, yun na nga, gaya na nabanggit ni Attorney Al, meron po tayong ano dito, yung Filipino po yan. Ang, ang hindi ko sure kung meron din yung Bisaya. Oh, hindi ko pa ano.
Baka meron na rin. Baka meron na rin sa mga probinsya.
Oo nga. Oo.
Ano, kasi nga, intention talaga ng uh, ng korte ngayon ay maging accessible to justice ang ating mga itong mga ganitong mga procedures natin.
Oo nga.
So, ayun. At isa pa, kung indigent ang claimant or indigent, ano ba tamang pronunciation?
Tama. Mm. Mm-mm.
Indigent o indigent? Ayun. So, kung indigent, ibig sabihin wala.
Parang pareho. Parang, oo.
Parang pareho lang.
Parang, oo, parang apple-apple yan eh. Depende sa ano mo.
<laughs>
Sa preference.
Yeah.
Apple, apple.
Ay, naku, mansanas na lang.
Mga ganun. Oo nga.
<laughs> Ayun. So anyway, kung indigent o walang kakayahan ang claimant na magbayad ng filing fee kasi meron po siyang filing fee, pwede po mag-file ng motion to sue as indigent gamit ang Form six S C C.
Yun.
Downloadable din po itong form na ito. Or meron ding form po na available sa korte.
Yes. So pagka nag-grant yung motion, ayun, papayagan siya na uh, to litigate or to sue as an indigent or indigent, waived ang filing fees. Pero kung na-deny yung motion na yon, bibigyan po yung plaintiff ng time para po magbayad ng filing fees. Kung hindi makakabayad, then pwedeng ma-dismiss yung statement of claims. Pero take note po mga ka-L na kahit po for example, payagan na mag-sue or mag- magdemanda bilang isang indigent or indigent yung isang uh, tao, hindi, ano po, kailangan pa rin niyang bayaran yung tinatawag nating uh, ano nga to, service fee, yung Sheriff's Trust Fund na one thousand pesos, no?
Okay.
Ito po kasi yung uh, fund na ginagamit ng mga sheriff at process server para mas ma-serve or mabigyan ng kopya yung respondent nung, nung reklamo laban sa kanya. So, hindi po yun waive. Hindi po yun, kumbaga ang nawi-waive filing fees, pero yung uh, sa Sheriff's Trust Fund po, eh, kailangan bayaran pa rin po. Okay? So, yung sa hearing naman, no, sa pagkatapos ng filing, of course, is, eh, bibigyan na ng summons, tapos po, um, mabilis lang din po yung pagsagot dyan. Tapos, um, kailangan po, dyan, yung pagsaserve pa lang, mabilisan po yan. Pero ang respondent dito ay binibigyan lamang ng uh, ten days non-extendable para po sumagot. May response form na rin naman po yun eh. So, uh, yung response form, uh, naka, dapat din po kung ano man yung mga i-attach niya doon, like uh, kung ano yung mga depensa niya, i-attach niya doon, pati po affidavits.
Hmm.
Ngayon, ano naman ang mangyayari, Attorney Al, pagdating doon po sa hearing?
Okay. Pagdating ng hearing, mga K L, parehong panig ay magpapaliwanag at papakinggan sila ng judge. So, ang judge din mismo ang magtatanong. So, una, tatanungin niya yung claimant, ano yung ano niya, uh, claim, ano yung ebidensya, magkano.
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Tapos tatanungin din yung respondent kung uh, magbabayad ba, at kung hindi siya magbabayad, bakit, yung mga ganon.
Mm-hmm. Mm-hmm. Oo.
Importante uh-huh. magkaroon ng hearing at kailangan present yung dalawa.
Tama. So actually, yung, yung dalawang stage doon, no? Uh, at lilinawin ko lang din, uh, wala actually court annex mediation at judicial <laughs> dispute resolution dito sa sa small claims. Kasi yung first part ng hearing, doon ipapaliwanag ng judge, ano ba yung purpose ng hearing na yon, no? So, yung first part, doon parang mag-e-explore ng possible settlement si judge doon sa partido. Pagka wala, hindi, syempre maganda. Pag meron, then magkakaroon na sila ng compromise agreement, tapos magja-judgment by compromise na. Ngayon, kung hindi yun mangyari, then that's the time po na mag, yun nga, ipipresenta na yung evidence. Tapos yun, kumbaga yung formal hearing na yun, yun na yung mangyayari doon.
Judge, may tanong ako.
Tapos, Oo.
Um, kapag ka hindi nagpunta o hindi pumunta sa hearing yung respondent, may default ba yun?
Mm-mm.
May default order ba?
Wala. Actually, ang ano doon, ah, walang default eh. Parang sa summary procedure, di ba, wala namang default yan. Parang kung ano lang, ah, yun, kung ano yung, kung, halimbawa, si, si, res, dalaw, may mga iba-ibang senaryo kasi si respondent po pwedeng hindi siya mag-file ng response, tapos umattend ng hearing. Tapos doon niya sasabihin yung depensa niya. So, i-consider yung mga sinabi niya na yun yung parang pinaka-response niya. Ngayon, pagka hindi siya nag-file ng response, tapos hindi rin umattend ng hearing, o di si plaintiff na lang. Kumbaga, ma, ano yan, ma, matutuloy pa rin ang hearing, lalo na pagka may proof of service naman doon sa respondent. Pero usually, baka pwede yan, i-reset pa ng isa. Pagbigyan lang ang respondent na mag-attend. Tapos nun, uh, magkakaroon, ma, pagkatapos ng presentation ng evidence, magkakaroon naman ang korte ng twenty-four hours lamang para mag-issue ng decision doon sa kaso. Kaya nga mas maganda kung compromise sana ang parties kasi judgment by compromise yan, no? Pagka hindi, then decision on the merits yan. Although may form din yun, syempre mas ano pa rin kasi isahin pa rin ng mga ng judge yung uh, mga uh, merits and weaknesses, yung evidence presented by both parties. At mas mabilis, twenty-four hours lang, kailangan ilabas na agad. At yung decision po na yon ay final executory at hindi na pwedeng iapela. Yun.
Ganon, di ba? Ah, normally kasi pag sinabing court decision, ay pwede pa natin i-appeal yan.
Mm.
Eh, first level court yan, iakyat natin sa regional trial court, tapos Court of Appeals, and then finally Supreme Court.
Mm-hmm. Oo.
Pero iba, ibang kaso kasi ito, small claims ito, no? So under sa rules, ang decision ay final executory at hindi na pwede i-apela.
Oo.
Kaya kapag nanalo ang claimant, pwede na siya mag-agad mag-request ng writ of execution, di ba, Judge?
Mm-hmm. Tama. At may form na rin po para dito, yung merong motion for uh, writ of execution. Pero pag compromise agreement, actually nga, ano na yan eh, parang di ba immediately executory yun. So agad, magpapa-issue na ng uh, writ of execution dyan. Mm-hmm.
Yun. Pero sana voluntary payment na lang, di ba? Yung pag sinabi ng, ah, kasi pwedeng doon pa lang sa korte, nag-uusap sila, sinabi ng judge na, okay, uh, ano ba ang, ang kaya mong gawin, magkano kaya mong ibigay, tapos uh, willing ba si, si claimant na staggered payment or baka i-waive na yung portion ng claim.
Oh. Yeah.
At pagka pumayag naman ng plaintiff, edi ang gawin ng defendant o ng respondent, eh, mag-voluntary payment na. Kasi nga una-una siya naman ang nag-offer at saka mukhang pabor na, na sa kanya yung ganon na ang plaintiff or ang claimant ay willing mag-waive ng portion Utang.
Tama.
Kasi kapag ka, again, tulad ng diniscuss natin kanina sa previous episode on ejectment, kapag hindi po kasi nag-voluntary payment, eh dadaan po yan sa sheriff. So, pag merit of execution, ang sheriff po ang mag-i-implement or ang mag-e-execute ng judgment.
Mm-mm.
Eh, hindi maganda yon. Uh, lalo na't kung walang pambayad at kukunin yung mga gamit, no, na pambayad doon sa uh, judgment. Kaya mas magaan talaga at siguro makaka-preserve din ng relasyon ng dalawa pagka nagkaroon ng voluntary payment at hindi na masali si sheriff.
Mm-mm. Tama. Lalo na nga kung yung utang. For example, utang kasi laging pinagmumulan nito kadalasan ng small claims eh.
Correct.
So, lalo na pagka yun ay nagmula sa tiwala. Like for example, kaibigan, kamag-anak, kapitbahay, di ba? Mas maganda nga na sana earliest ano pa lang instance, hindi na nga umabot dapat ng hearing eh.
Correct.
Kasi pwede rin yun eh, na even before the hearing, magkaroon na ng compromise agreement.
Yes, tama.
Ayun. Mm-hmm.
No? Kaya kahit legal ang proseso talaga, uh, may lungkot, may hiya at may galit na involved dito.
Mm-hmm. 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 Kung hindi sila
Kaya maganda sana na, kaya maganda sana kung ma, sa maayos na usapan dumadaan yung mga ganitong usaping utang at saka yung mga hindi nababayarang mga produkto at serbisyo.
Tama, yun. At parang nga, yun nga, sa small claims kasi, syempre, dap, ano yan, may pagkakataon para sa closure, hindi lang dun sa pera, kundi para sa kapayapaan ng loob. Yun na, yung parang sa ano rin, ejectment, na peace of mind, hindi lang yung sa legal na ano, pati nga dun sa peace of mind and peace of heart. Lalo na nga pagka yung gaya ng binanggit mo kanina, Attorney Al, nag-voluntary payment na lang sana, di ba? Mm-hmm.
Parang naalala ko tuloy nagva-viral ngayon na TikTok video. Siningil niya yung ano niya, yung may utang sa kanya.
Oh.
Pinuntahan niya.
Mm.
Tapos sabi niya, yung utang mo ba, sa'yo na lang ba yun? <laughs> Sabi niya.
<laughs>
<laughs> So, syempre, di ba? Pagka, gano'n, syempre sira na yung relasyon nila dalawa.
Oh.
Lalo na kung magkakapit bahay lang yan. So, kaya yung, ano, pagka, ano, may utang, bayaran.
Oh, pag-
Tapos din, at least para naman doon talagang matigas talaga at hindi nagbabayad, andyan naman po ang small claims.
Tama.
So, madali na. Kasi dati kasi sinasabi na, naku, magastos yan. Di magdidemanda pa, kukuha pa ako ng abogado para singilin itong ganitong halaga.
Oo.
Ngayon po mga ka-L, eh, madali na po talaga ito small claims. Kaya nyo na pong gawin yan. Pero hindi ibig sabihin na, na, na walang, um, walang maidudulot din ang pagkonsulta sa abogado. Siyempre yung abogado ang makakatulong din para i-identify ano yung mga ebidensya at ano yung mga uh, yung tamang sagot.
Yes.
Kung halimbawa, naguguluhan kayo, ano isusulat nyo dun sa form, pwede pa rin kayong kumonsulta sa abogado para matulungan kayo.
Oo. Kasi nga mas ano nga eh, mas ah, convenient pagka naiayos with the help of a lawyer. Lalo na ngayon sa affidavits, di ba? Para lang hindi ma-technical yun. At ma- ma-advise ng maayos tungkol nga doon sa proseso ng small claims. Ayan.
Yan.
Mm.
Nako, sana marami kayo natutunan tungkol sa episode na ito, uh, tungkol sa small claims. Siyempre, mula sa batas hanggang sa puso.
Ayun. <laughs> Parang yun yung tagline natin, eh, mula sa batas hanggang sa puso.
<laughs> Yeah.
At syempre pa mga ka-L, kung gusto niyo mapakinggan pa ang mga kwento ng about life, love, and the law, hanapin niyo po ang Usapang L sa Facebook at mag, uh, ano nga ba, mag-like, mag-follow, no?
Yeah.
Sa Facebook page po natin. At pati na rin po sa YouTube channel po ni Attorney Al, yung Hows of Law. Uh, mag-subscribe po kayo doon at uh, i-on nyo po yung alarm bell para po kada ma-upload yung bagong episode natin ay uh, makikita nyo at ma-alarm, uh, ma-alarma. <laughs> Kumbaga, notify po kayo agad, no?
<laughs>
So, uh, in the meantime, yan na lang po muna ang, ang ano natin, discussion natin. Marami pa sana, kaya lang we're trying to keep it short po. So, uh, till next time na lang po sa isa na naman pong episode ng Usapang L. Ako po muli si Judge Jing Uyenco Nolasco, isa pong dating hukom. Till next time po.
At ako naman po si Attorney Al Jumrani. Magpapatuloy ang Usapang L para sa batas, para sa bayan, at para sa dignidad.
Bye-bye po.
Bye-bye.